Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran.
Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa R M N Drama.
Recorded by Xthunder Gaming.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawga lang ko ninyo sa pangan nga Carla, hingkod ang pangidaron, minyo og may duha ka anak. Itago na lang sab ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa kondisyon sa akong bana. Sukad gud ni siya nanambok, hasol na gyud ang among panagdug magabii. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. <sighs> Ako'y Ginoo ko. Ay, saon na ko pagkatug ani ay nasapa man gyud kayong hagok ni Chuck. Ako siyang tindugon aron maundang ang iyang hagok. Chuck. Chuck. Mata sa pe. Pauna akong katubig, kay di ko makatug sa kusog ni mong hagok.
Eh, nihagok pagod ko.
Mulang, kusog kaayo. Lingugngog kayo eh. Di ko katog.
Mm, mm, sorry, sorry. Ako mahibaw. Dali na, mga tuog na ta.
Makatog na lang unta din ko eh. Sa di pa mo balik og hagok si Chuck. Oh. Oh. Dali sa niyang yakok eh. Mapagani ko katog. Saan man ako sa pagkatog ani eh?
Ay, Rinak. Nanang baon nimo di ah. Kaligo na sa daron dili ka malate sa klase.
O, ma. Wa kay tug, ma.
Da, saba kay papa nimo eh.
Nag-away mo.
Uy, saba lang gyud kay ngagok niya, di ko katog.
Aw. Kusog na bitaw mo hagok na sa papa man, no?
So karon gyud na siya nanambok, ingon ana na na siya.
Mao ba, ma?
Hmm, sunod, di na ko matug sa mong kwarto eh. Adto na ko dug nimo sa mong kwarto, Irene.
Ha?
Nganong adto naman kuno katuog sa kwarto ni Irene?
Gusto kong matug nga malinawon, Chuck. Kita taod na gyud nga permi na lang kung way katog tungod anang hagok nimo nga saba kaayo.
Mao gyud ka na hinungdan? Dili ka nga duna kay laing lalaki.
Lo, ang gawas na nimo. Unsa man ako pagkakitag laing laki ani nga naa man ko permi dinhi sa bay. Kung mugawas man ganing ko kauban ka og ang mga bata kung mga untas kawas. Ay kung butang-butangig sa ha?
Kababor sa nimong katarungan oy. Aron di na moduog nako. Tungod lang sa akong hagok.
Uy, ay gyud nag ilang ng paghagok nimo, Chuck. Kaysa pagkatinuod lang no. Hasol na gyud kaayo. Permi na lang kung way tarong tog ana. Maong musugot kag sa dili, magbuwag ta katog, di na ta magdog.
Carla.
Recorded by Xthunder Gaming.
Nagkagrabe na ang paghagok sa kumbana, nga di na gyud ko makatog kung magduog mi. Maong mibuwag na ko niya pagkatog. Unya.
Carla,
Oh, pa, nem lagi ka.
nangaunsa di mo dinhi. Nag-away mo di Chuck.
Ha? Unsa man di imong nahibaw-an pa?
Nagbuwag naman kuno mo katuog.
Oh, wara na pa, uy. Nibuwag lang kog katog niya kay tungod sa lagi ang kakusog niyang mohagok pa.
Nya, mao di na isulbad sa problema.
Pa,
Ipadoktor na si Chuck kung anong ingon ana ng iyang sitwasyon karon. Pangitaan og sulbad ang problema dili kay samutan ninyo. Nga hangtod ang inyong relasyon isip pagtiayon pasakripisyo.
ipadoktor pa bagod ng kakusog nga mohagok pa, uy.
O, kay wa man ta masayon. Basig may diferensya sa lawas. Mao nga naingon si ana.
Ay da, sa iyara ng kadako pa, uy. Siyang bisyo nga sigig inom niya, sigarilyo pa gyud. Di pasabgod mo patuo badlongon, uy.
Basta kay suway ninyo nagpagpa-check up og doktor. Kay basig may lain ng seryoso pang gibati si Chuck.
Pa.
Doktor ba eh? Wa tay kwarta.
Mao na diha. Unya unsaon man nato ana kung dili ka magpadoktor? Pagpaniwang na lang lagi. Ug undangin na ng imong bisyo nga inom og sigarilyo uy.
Wa man say kamatuoran gud nga mao na hinungdan. Hayda, dili ra ko pa doktor, kay wa tay kwarta.
Jack.
Hala, parehas na sa akong kachat nga kano. Nausab siya ingon ana. Sleep apnea ang tawag ana.
Ha?
Og na siya gigamit nga machine nga gitawag og C PAP machine. Kung matuog siya, isulob to niya nga murag oxygen.
Ha? Tagpila man sab na? Among gitan-aw sa online ang gitawag og C PAP kung continuous positive airway pressure. Og mahal man diay kaayo. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Nganong may sama man sa akong bana nga kusog kaayong mohagok, di gyud ko katug sa kakusog. Husto ba nga mao ni gitawag nga sleep apnea? Tungod ba ni sa iyang katambok? Ikaduhang pangutana, moinom og mo sigarilyo sab ang akong bana. Mao ba sab ni hinungdan ang iyang bisyo? Pero may uyuan man sab ni siya nga sama niya kakusog mohagok gud. Kaliwat ka ni nila? Ikatulong pangutana, kinahanglan ba gud ning ipadoktor? Kung amo siyang ipadoktor, maulian ka siya? Asa man may nga doktor mo duol o mga pila man sab ang magasto? Ikaupat og katapusan, nag-ingon ang akong amiga nga may kachat siyang migamit anang C PAP machine. Epektibo ba na nga mahal man? Wa ba'y tambal lang unta kay apike man sa mis kwarta gud? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Carla.
Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa kini nga akong suliran. Ani na sa bako si Doktor Rene Obra makig-uban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist, ug nga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran ri kanamo. Pwede kang padala sa among email suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o ba sa among buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is Uh, if you hate the ability to love, love your yourself first. <laughs> Mao gyud, no? Anang uh, wa na gyud man siguro po lain gyud po magigugma sa imong sa nato kuda atong kaugalingon, no? Kay na kay partner, uh, come and go, come and go. Pero ikaw mo grooming sa kagamay, uh, imo sa taga-agamay nga uh, ingnon ta atensyon ang imong kaugalingon, di lang po magpabaya kay kini ra bang atong uban pod, no? Tanawon gani nga medyo naglago lang ka, pa second class citizen gyud ka, ha? Di sag-asa ta mo adto ning kalibutan na, basta kay tanawon nga medyo baratohon ang imong <laughs> gisulot, baratohon ang imong sakyanan, purbeda dili kausa ning parking ko da sa pier area. Akong gidriban L three hundred nang baratohon na nga kuan ba, dili katang mga mahalon nga milyon-milyon, purbeda wa gyud ko gipa-parking. <laughs> Pero nangisog ko gamay. <laughs> Yo, diha pa pamao lagi na og uh, di po ka magpaila pog kinsa ka na ba po kay ikabuga na wa tukon gyud ka. <laughs> Okay, so ang ato magtatampo karong adlaw si Carla, forty-two years old, minyo ni siya, may duha ka mga anak ug uh, wa man niya gibutang ang address. May tungod aning sa bato, kusog mo hagok, kusog mo snore, mabatin na sa drama. Kinsa may atong i-greet, no? Maayo dayong pagpaminaw ni Honorable Barangay Captain uh, Christy Ababa diya sa Kantawan, uh, City of Naga, Cebu. Uh, Kap, uh, ug kinsay wa mo tuman sa sanitary code, uh, fair ang pagtatar, ha? O, ikaw, wa man ka motuman, close ka, relocated ka. O, ikaw nintuman ka, di magpabilin ka diha. Ingon ani ra man ang kinabuhi, wa exempted. Fair gyud ah, fair lang ba? Kay mao man gining kinabuhi gyud. Naman to tay uh, tumanon nga balaod. Otherwise there will be a disorder, no? Disorder. Kita ganag disorder eh. Kita tag sumbagay ug ma, mapildi tong usa, bantay man ka kay mobawas man gyud to. Ug ikaw po'y ma dihado sa sumbagay, mangita po kag medyo sa makabaw, so way kahumanan. Maayo na lang sa buto na lang, ha? Di na lang mag-away kay may away abogado may magngisi ana. Okay, so mayang pagpaminaw di ay ni uh, Lloyd uh, Pokong, ha, di sa Moalboal. <laughs> Security officer ni nato sa sa T R C Argao, no? Ingon siya, Dok, kinahanglan gyud nga atay triple A aning kinabuhi ah. <laughs> Kaya ati unsa man na, Lloyd, sa kinahanglan abti ka, magamping og magampo. <laughs> Okay pod, no? Triple A, am, ab, abtik, amping og ampo. Okay? So ngadto day nagsige chat nako ni si Gilbert og si Eddie Espina da sa Dumlog, no? Unsa kay tuyo ani? <laughs> Mayong pagpaminaw, no? Og uh, si Nestor og si Linda Pasaylo diha sa Minglanilla. Elfe Alfante diha sa Minglanilla, maayong pagpaminaw, ha? Og si uh, mga Kamumot family diha sa Naga. O, mga taga-Sugod sa Danlite, maayong adlaw ninyong tanan ninyong tanan diha. Okay, going back to our sender si Carla, ang unang pangutana. Nganong may sama man sa akong bana, kusog <laughs> kayong muhagok? Di gyud ko katulog sa kakusog. Husto ba nga mao ni gitawag nga sleep apnea? Tungod ba ni sa iyang katambok? Ah, kaning apnea, this is a medical term which means maglisod og ginhawa, no? Nasa kay kaila ani dito nag-seminar mi porbidang kusuga. Naa ni siya makina o kanang mura bag gadget nga itaod para mo minimize ang is- is- ah, snoring. Meaning to say nga dili gyud fluent, uh, dili gyud ingon ta libre ang pagdaloy sa hangin sa atong mga respiratory passages. Usa ni siya sa mga sleep problem, no? Apoy uban na rin ay restless leg syndrome, na uban na himag istorya nga natug, na uban nga maglakaw nga matug, <laughs> na na uban nga daghan lagi mga sleep ah, disorders, no? So usa ni siyang ah, snoring kung tawagon o sleep apnea ang uh, ingnon ta problema. Ug common ni siya, Carl, sa mga taong obese o kanang mga overweight, no? So usa na. I-advise ko no ning imong bana nga magtakilid matug, ah, magtakilid, ah. Unya try to find a way nga ma-maintain niya ang ideal body weight. Unya wa na gyud kumo sa muduol ni siya usa ka pulmonologist na kay naa na sila itaod nga mura og ah, maka nakoy kaila nga doktor nga nagtaod ay nagka, nagka-roommate mi kausa. Uh, pero di na lang ko mo-elaborate ani kay di ba ako ah, pulmo, no? Pulmonologist ang duolon ani para nga makorrekted ning iyang sleep ah, apnea kan mag lisod og ginhawa nga murag makuyawan ka og di na ba mo di na ba mo ginhawa kay murag mo utong, no? Kasabot gyud ko anang imong buot pasabot, Carl, kay naka roommate ko kausa day usa ka seminar ako gi, gi atinan nga ingon ani ang <laughs> akong experience hasta ako way tuog. Uh, kuyawan magkagalo di na maka di siya mo ginhawa kay murag muhunong magkadali. Okay, kaduhang pangutana: moinom og manigarilyo sa akong bana, mao ba sab ni hinungdan nga ang iyang bisyo, ah, pero may us- may uyuan sab siya nga sama ni ani kakusog muhagok? Kaliwat ha ni nila posible, no? It runs in the family kung mga tambukon gyud og ah, kulang pod sa ingnon ta exercise asa po na, no? So naa mo gyud ideal body weight depende sa atong height ug ah, ang atong uh, ingnon ta ah, nutrisyon. So usa niya kung balikon sa mga sleep problems, naa ni siya tambal, uh, naa siya ika ika kuan nga mga tambal nga ma-minimize ug naa ni siya aparatos nga i- i- i-connect niya ani, ha. Oh, di lang ko mo elaborate ug unsay ngan sa aparatos kay dili ko ingnon ta in authority to explain, pero naa ni sila itao diha nga nga Makapa-minimize o makakurir ning uh, sleep uh, problem, ha. Balikon ako sa makausapa, pulmonologist ang duolon ani, daghan ta kayo diri sa Sugbo ug uh, sila na mag-evaluate kung unsaon ni nga problema, ha. Sunod nga pangutana, kinahanglan ba gyud ning ipadoktor? Yes, kinahanglan gyud. Kung amo siyang ipadoktor, maulian ba ka siya? Yes, maulian siya. Asa man may nga doktor mo dool? Pulmonologist. Kung mapila man siya <laughs> kay magasto, depende. Kung government doctor, uh, medyo naamagani pero minos. Pero kung private doctor, siyempre, mo charge po ng doktor. Unya, naman sila yung mga gadget nga itao diha. I don't have an idea how much it costs, pero makagasto kita gamay ni ani, no? Uh, as to how much, di ko kasab di ko katubag ana. Kung saan klaseng doktor, adult pulmonologist, no? Kay adult naman ang imong bana. Sa labing madaling panahon kay simbako lang din na gyud maulian. <laughs> Balikon ako na uh, mo mo kuan kusog kaayo niya muhunong pila ka seconds, kuyawan kag di na mo ginawa. Di na ginawa, kusog kaayo ang tingog. So mao na ang kahadlukan po, basta ikaw maminaw, mar- maratol po ka, no? Ikaw pa to katapos ang pangutana. Ang ingon sa akong amiga nga may kachat siyang migamit anang C PAP machine. So mao na akong giingon ninyo kanina nga C PAP, no? Is, isa mo na ni siya og kanang is, mura bag kanang mag, mag snorkeling bitaw ka das dagat, no? Mo na itaod sa mga pulmonologist kaning C PAP. Uh, wa ko'y idea how much this machine will cost. Epektibo ba ni yung mahal man? Epektibo ni siya as to the as to the price, I don't have an idea og pila ka pila ni siya ang usa. Wala ba'y tambang lain kay apike man sab mi og kwarta? Uh, maybe they can uh, the the doctor, attending doctor, pulmonologist can prescribe something nga maka makaluag sa mga respiratory passages, mga bronchodilators or unsa pa diha nga naatay mga mga tambal nga painom nga mo mugaan ang paginhawa, wa murag mobaha, wa murag mabarahi, no? Uh, para maintindihan ko ninyo nimo uh, kuan uh, Carla, mura ba kanang nagtambal bitog asthmatic nga pasyente hubakon, mura mao ra gyud, murag gihubak nga maglisod ang ginhawa. Lahi po tong hubak, no? Lahi po ning sleep apnea, pero related na ni sila kay this has something to do with the respiratory system. So kaning C PAP available ni siya. As to how much, wag ko idea, no? Sige lang kay mangutana kog pila unya sunod na kong sibya, ako lang i-apas unya kung pila ning uh, C PAP, no? Naa ni siya available, mura na siya gisulot, mura na siya mura ka ng mga astronaut bitaw. <laughs> Mura kag astronaut kita ka ng mga ipada nga sa buwan, nga sa Mars ana no, no bag ko makanang kana pong nay mag deep sea diving, kanang mga snorkeling mo na nga mura ingon na og itsura. Or kini bang mga mga firefighter bitaw, mga firefighter nga musod sila kanang sunog nga Building pananglitan, magsulot sila uh, murag uh, mask sa ilang naong. Okay, so now takasabot ka sa akong speaker nimo, Carla, o ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa kini ang atong suliran. Once again, ako si Doctor Rene Obra, maningkamot ra gyud ko makatambag, no? Dili ko knowledgeable tanan, daghan sa kog limitasyon, ah, pero as much as possible makahatag kog uh, ingnon ta tubag sa inyong mga pangutana ug ah, mga kahasol sa kinabuhi. Okay, so from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak R M N. Daghang salamat ug maayong adlaw.